Papalabas na ho yung isang kasama namin. Oh, akala ko bibili ka tinapay. Dapat bumili ka na para bit-bit bit-bit mo pag naglalakad tayo. Lagay ng buhangin doon sa bricks. Kinakalat lang yung buhangin. After a few days, pantay na siya. Ating pong mapapansin yung dinaan natin, puro pa buhangin. Ginagawa po yung mga parking dito. Para siyang dolomite ng Manila Bay. Sabi nila, may anting-anting ako. Ano, nakapagpadala na? Fast! Hindi na pala sa ano, counter? ATM lang? Pwede yun? Pwede pala anytime, no? In case of emergency. Pasa tayo. Ayan po, kitang-kita niyo po ang kagandahan ng lugar na ito. Al Shamaliyah, Al Khobar. Tayo ay nasa King Fahad bin Abdulaziz Street. Crossing 3rd Street. Pabilihan ho ng telepono. Meron din coaster papuntang Hong Kong. Diyan kami kumain, no? Kanto dyan. Pilipino. Second Street po tayo, across. Anong street to? Third na yata. Third ba? Sa third street po tayo. Diretso pa. Bili ng mga kung ano-ano. <laughs> Ah, mga ano siya. Pang aircon. Accessories. Third accessories. Ho kami ng 4th Street. Dito na tayo sa 5th Street. Ay, nakatawid na tayo ng 5th Street. Ah. Dito na tayo sa 8. 8 na ba? 8 na. Ito yung mga pagupitan.
Ay, pawis ako. Pawis na pawis. Para din tayo naglakad sa tabing dagat nito. At least iba naman yung ano, baka nagsasawa yung mga viewers natin. Kahit tatatlo lang sila. O, di ba? Iba naman yung pinunta natin. Ano? Dito na tayo sa 9th Street. 9 na ba? Op, op, op. 9 na nga. Alala ko nung nagpe-pedicab kami. Dito ako ba nagpaputol ng sina? Dati may sina ko, pinaputol ko dati.
Ano ito?
Oo. Internet. 280 lang naman sana kaso may internet lang sa bahay. Yeah. Diba? Push cutting. Po tayo sa 12 Street. Ito mga benta ng cellphone casing. So, 12 Street. Dito yung natin bahay nyo, no ba? Hotel na to eh.
Ano pangalan niya?
Tulak lang. Kung gawa ng sasakyan. 14 Street yata kami, o 15. Basta makita nyo na natin kung saan tayo pupulutin ang kapalaran. Hey, kapalaran! Ginawa namin to para lang magpapawis. Kasi medyo nakakaumay na doon sa tabing dagat. Paulit-ulit na lang yung nakikita nyo. Dito lang kami sa kalsada naman.
Ako muna patay tayo sa'yo.
Kakain na naman tayo.
Ano pangalan?
Happy Land. Happy Land Broasted. Dito pala yung Happy, no?
Laki ng price nila, no?
Laki ng manok nila eh.
Bridges eh.
Yan, ang tanong magkano?
20.
Ito yung hotel natin eh.
Saan?
Ito.
Ito ba yan? Oh, hindi yan, iba yan.
Ito ba yun? Tayo sa 16th Street.
Hindi nagsarado.
Ganyan lang ang buhay.
Yung iba nagsarado ng company.
Sa gitnang silangan.
Di ba?
Oo. Sarap ng avocado juice nila.
The best. Eh. Kaya yung ano, pomegranate. Healthy yan.
Yan ho yung dati naming hotel. Diyan kami nag-stay ng halos isang linggo. Nung lumipat kami ng Riyadh papunta dito sa Al Khobar. Maganda yung kalsada dito kasi tagusan lang.
Saan tayo na ngayon? Kaya, tayo.
Diyan, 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 diyan. Ah, dito, may mga bilihan ng kutsilyo dyan eh. Dati oh, may nakatayong building dito eh. Dinemolis nila kasi luma na.
Yung hotel dati.
Ano po yung hotel na ano. Doon kami sa fourth floor. Siyempre, libre ng company. Yan, Tamimi. Di ba pag diretso po Tamimi? Naalala ko yan, ano, yan yung mic ring. Dito na.
Jesus.
Ha?
Nilakhan niya yung
Hindi na mismo nagbibihis.
Oo, doon.
Ah, sarado pa yung bilihan ng mga gamit. Saan? Ayun.
Basta yan.
Ay! Ano doon na sa ako? Nagulat po ako. Ay! Ayan, oh. Ayun ba yung mga bilihan ng gamit? Na ramikit.
Basta ito ka. Aywa.
Ano tayo?
Ikaw.
Huwag na, huwag tayo bibili. Haba na yung dala. Sa Pinas lang yan, ako ang dami kong nabibili dyan. Oo.
Bagong building na yun.
Oh. Dati ho, bakanting lote to. Ngayon, bakante pa rin. Ginawa lang parkingan.
Andun pa rin yung restaurant na, Chef Culture.
Chef Culture. Ayun lang yung bahay namin. Kasi yung tower na yun, misma. Diyan lang kami. Si Jumaran doon, di ba?
Oh, pa si Jomar.
Hmm.
Ganito lang, lakad-lakad lang. Ay, naka 1,000 na ano na tayo, calorie na nawala.
Protein. Grabe yung player pa rin din siya. Survive din siya, ano?
So, survive din si Nonoy. Kailangan mag-survive. Saka na tayo mabuhay. Kailangan mag-survive muna. Magandang buhay, magandang bahay.
Grabe, no? Buti yung kapal niya, hindi nagsarado ng pandemic. No? Maganda yung kapal niya.
Hindi kasi. Tela, meron niya sa Riyadh eh.
Baka nagsarado.
Sa Carrefour. Meron yung hotel.
Kasi yung iba niya, sarado na.
Trabaho na. The Burger Stop. Maraming salamat sa mga nag-subscribe!
Bibili natin, di ba?
We're home! Bye-bye!